Wow, so many fish, Ooh. wow, look baby, oh, throw, throw, the, throw that one, throw, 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 yay, wow, see, Mugtay dito. O, oh, oh, mugtay dito. Oye, Lance. Mugtay daw dito, Wow! Dito ka, baby. Oh, here. Bigyan mo konti. Papuntay natin dito. Ay, mga malilisang kumakain. Ayaw <laughs> nyo feed mo. Dami naman doon kasi. <laughs> o, tignan mo. Wow, punta kayong lahat dito. Ayaw. Pag-feed ka pa o hindi? Hindi. Basta, ganyan-ganyan ka, nagpapili ka, hindi ka mag-feed. Hindi natin, papakain sa bahay nito? Pakain natin sa pusa. <laughs> <laughs> wow, look baby, they're coming na, oh. Hello, fish. Ay, wala. Wala. Dapat doon lang kasi dapat. Uy, oh, yun na, uy, laki. Laki tutok fish. lang yun, oh. Walang fish, baby, oh. Yung small lang, oh. Oh. Ayan na. Ayan na, oh. Ayan na sila, sir, oh. Wala na sila. di pupunta na sila dito. Wow! Oh, Dawi! Oh, yung Dawi! Allah. Oh, ay, an ano yung nakulog, sir? Ay, akala ko. Ay, dami, oh, dami. Wow! Oh daming fish. Ayun si Kuya Las, oh. fish doon sa kanya. Ayun. Ano oh. Wow. Nauulan yan, sir? Yan? Oo. Oh. Mm Hindi. -hmm. Sa aquarium lang? Ay. Wow. Mm -hmm. Uy, dami. Uy, dun po. Uy, ang dami. Uy, you know wow look fish oh. fish oh